Hello guys! At ito na naman tayo. Magpaano tayo na pupunta tayo maghanap ng bilhin natin, alagain natin mga baboy. Tamang-tama sa mga sa mga graduation ng mga bata. Maraming bumibili, kaya yan. Sinamantala natin na bibili tayo ng ating ibibenta. Yan. Pero ang layo guys, yan. Ang pinuntahan ng aming anak. Yan. Yan, inakyat nila yan. Yan ang daan. Yan. Ganyan guys, yan ang daan. Yan nakakatakot. Kasi hindi naman sanay ng hindi naman sanay ng aking anak na umakyat sa bundok. Pero trinay, para gusto lang naman. May mabili. Yan. Yan. Umaga sila, nakarating sila ng tanghali doon. Yan. Kasi maganda doon ang pag-alaga ng baboy. Pero ang layo nga lang kapag ilabas mo na yung mga alaga. Kasi ganyan ang daan. Grabe. Ang hirap umakyat. Mm, yan. Umaga yan guys. Yan. So, nag-ano na sila. Oh, pati aso kasama. Pero yung kasama niya, sanay na yan. Yung nauna, oh, ang bilis umakyat. Pero itong anak ko, ngayon lang nakaakyat ng ganyan kaya hindi na siya makaakyat. Kaya natatawa ako yan, kita ko. Yan. Mm. Nanginginig daw ang paa. Pero yung isa, yakang-yaka. Kasi sanay na sanay na siya dyan. Kasi dyan ang daanan nila talaga. Yan. Mm. Yan, umakyat sila dyan, yan. Pero yung anak ko, yan, nanginginig na daw ang paa. Kaya, oh, at saka yung baboy. Yan ang kinuha nila guys. Yan. Nag-aano sila dyan. Naglalangoy. Nagpa, nagpalamig kasi na initan sa daan. Yan. Naglakad lang sila na papunta sa ano, na inuwi nila sa aming baryo. Yan. Dalawa yan guys. Yan. Yan. Yan guys, dalawa ang yan. Yan. At hanggang dito na lang muli tayo. At maraming maraming salamat na naman sa aking mga nagpi-play ng aking video. Maraming maraming salamat. Thank you so much and God bless you all guys. Bye-bye!